Magandang umaga po sa lahat ng dumalo, lalong-lalo na ang ating mga mahalagang panauhin. Maligayang pagdating dito sa debate, ang pagbabalik ng death penalty o sentensya kamatayan sa Pilipinas. Bago tayo magsimula sa debatehan, una sa lahat, ipapakilala ko po muna ang ating mga bisita na siya ring magsisilbing hurado sa debate. Ang una po ay si Miss Mian Bacod, isang guro sa Asignaturang Araling Panlipunan. Pangalawa naman po ay sina Missus Libby Kaki at si Missus Cabataña, mga guro sa The last but not the least, Ma'am Fe Tautuan, isang guro sa Filipino. Ngayon, tatawagin ko naman po si Miss Duran upang gumanap bilang moderator sa debate.
Bilang isang mag-aaral, sumasang-ayon ba tayo sa napipintong pagbabalik ng death penalty? Upang malaman natin ang saloobin ng ilang nating mag-aaral, ngayong hapon ay ating pagdedebatihan ang usaping ito. Ang unang grupo ay ang affirmative side. Sila ang mga sumasang-ayon sa pagbabalik ng death penalty sa Pilipinas, ang natatanging solusyon sa lumalawak na krimen sa ating bansa. Ang ikalawang panig ay ang opposition side. Sila ang mga hindi sumasang-ayon sa pagbabalik ng death penalty sa Pilipinas. Bawat pangkat ay bibigyan ng tigdadalawang minutong salitang pagkakataong magpahayag. Pagkatapos makapagpahayag ang bawat miyembro ng dalawang pangkat, magkakaroon tayo ng limang minutong break para paghandaan ang rebuttal speeches ng bawat pangkat, habang pinapakinggan natin ang mga saloobin ng mga estudyante mula sa mga tagapanood. Okay, handa na ba ang lahat? Ngayon, simulan natin sa affirmative side.
Magandang umaga sa inyong lahat. Drug, massive killings, murder, rape, prostitution, kidnapping, child trafficking, robbery, acts of terrorism at malversation of public funds at iba pa. Ito ang mga lumalalang krimen sa ating lipunan. Ito rin ang mga problemang ipamamana natin sa ating mga anak sa hinaharap. Para sa lahat ng krimen na ito ay may isang kandidatong solusyon ang nakikita. Ito ay pagbabalik ng death penalty sa Pilipinas. Ang aming pangkat ay lubos na sumasang-ayon sa panukalang ito.
Ano nga ba ang death penalty? Ito ay ang pagpatay ng parusang kamatayan para sa mga gumagawa ng karumal-dumal na krimen sa pamamagitan ng lethal injection o bitay. Ayon sa Philippine Crime Statistics posted last June twenty thirteen, ang krimen sa Pilipinas ay ang nagsimulang tumaas ng eleven percent noong two thousand two, isang taon na pag-upo ni Arroyo sa pwesto bilang kapalit ni Estrada bilang Pangulo ng ating bansa. Pagkatapos pag-abolish ng death penalty sa Pilipinas at lalo pa itong lumubo lalo na sa Mindanao hanggang sa umabot ito sa forty-six percent last year survey updated August three, two thousand fifteen at twelve noon. Ang datos na ito ay nagpapakita ng paglubo ng krimen sa ating bansa. Bakit nangyayari ang ganitong bagay? Sa kadahilanang hindi takot ang mga tao na gumawa ng karahasan o krimen laban sa kapwa.
Maraming salamat. Ngayon, pumunta naman tayo sa kabilang argumento ng opposition side.
Aming pangkat ay hindi sang-ayon sa pagbabalik ng death penalty sa Pilipinas. Dahil kami ay naniniwalang hindi ito ang natatanging solusyon upang mawala kung hindi man, man mabawasan ang krimen sa ating bansa. Ang pagkitil ng isang buhay ay hindi nagbabalik ng buhay na iyon. Ang Panginoon ay humingi ng kaunting pagmamahal ng taong nagka, nagkamali at nagkasala. Sabi nga nila, everyone deserves a second chance. Sabi naman ng Diyos, thou shalt not kill. Hindi ba natin kayang bigyan ng pagkakataon at panahon ang mga taong ito na pagnilayan ang kanilang nagawang kasalanan at magbalik loob sa Panginoon? Sa paglagay na, sa palagay namin ay dapat tutukan ng pamahalaan ay pagsasaayos ang kalawakang korupsyon sa ating bansa, sapagkat hindi natin nasisiguro na napapatawan ng tamang parusa ang mga nagkasala, na dapat ang Diyos lamang ang magpasya ng ating buhay. Siguro sapat na sa kriminal ang panghabang buhay na pagkabilanggo sa bilangguan. Maisip na nila ang kasalanang nagawa at magsisi sa kasalanan. Paano kung nat- paano kung napagbintangan lamang ang isang tao sa sunog? Papatayin din ba? Paano ang ino- paano kung ang inosenteng ito ay mahirap? Papaniba, papanigan nga ba ng husgado? Sapagkat ang tunay na nagkasala ay maraming pera, mababayaran lamang niya lahat katarungan tumalon ng bayan.
Maraming salamat at pumunta naman tayo sa opposition side.
Sa Biblia?
Yes!
Kung ganon, kayo ba may, may alam sa mga kwento kung paano nilinis ang punaw sa multo sa panahon ni Noah? Kung paano nakatakas ang pangkat ni Moses at iba pang kwento sa panahon nila? Kung ating susuriin, hindi lang binigyan ng level ng death penalty ang parusa ng Panginoon noon, pero ito ay isang parusang katumbas nito. Naalala niyo ba ang mga krimen sa karumal-dumal na nangyari sa ating bansa? Katulad ng Mamasapano Encounter, Ampatuan Massacre at iba pa. Nasaan ang mga kriminal na sangkot dito? Ayun. Kung nakulang man na nakatanggap naman ng V I P treatment mula sa ating mga kapulisan, may iba pang mga labas-masok sa kulungan para nagmall lang. Paano natin mahihinto ang kriminalidad kung mga gumagawa ng krimen ay ganito ang ginagawa? Mas lalo silang dadami at pondo ay dapat sa matinong mamamayan ay kasamang palad pupunta sa kanila.
Maraming salamat. Pumunta naman tayo sa opposition side.
Gusto ko sana sumu- sumuporta sa death penalty, subalit mapait na katotohanan ay hindi magiging epektibo ang death penalty sa kasalukuyang kalagayan ng ating bansa. Para sa akin, hindi ito ang solusyon. Pwede namang dagdagan ng sentensya ang mga kriminal at hindi na pata- patatanggapin ng suhol ang alagad ng batas. Para di na sila tatanggap ng suhol, pwede namang palakihin ang kanilang sweldo kasi may pera naman talagang sapat para nito. Kaso kinukuha lang ng mga corrupt na government officials. Sa kasamang palad, narito pa ang ilang mga dahilan kung bakit hindi magiging epektibo ang death penalty ng Pilipinas. Una, dahil sa korupsyon na sa loob ng P N P, minsan ang alagad ng batas mismo ang pinuno ng isang kriminalidad. Dahil sa koras-, dahil sa korupsyon sa loob ng kulungan, hindi ba sa Muntinlupa mismo ay may shabu lab na? Pangatlo, dahil sa korupsyon sa judiciary system, mabagal ang proseso at nabayarang mga judges. Ikaw na ang Ikaw na nga ang may sabi, nasaan na ang mga malaking kaso sa ating bansa? Minsan umabot na ng decade, minsan patay ng kriminal, hindi pa tapos ang paglilitis. Hay Pilipinas! Karamihan sa government official ay matakaw sa pera, lalo na ang L-, lalo na sa L G U level. Kaya korupsyon ang nangingibabaw sa ating bansa. Panghuli, dahil sa kahirapan sa bansa, ialok ng mga mahihirap kapalit ng pera ang kanilang sarili para akuin ang kasalanan ng mga mayaman. Nang dahil dito, nasa pera ang kalayaan ng mga kriminal kaya hindi sila natatakot sa hindi sila natatakot gumawa ng mga krimen. Kaya kami ay naniniwala na hindi ang death penalty ang, ang solusyon kundi eradicate corruption sa lahat ng sangay sa pamahalaang sa pamahalaan at pribadong sektor.
Okay, pumunta naman tayo sa affirmative side.
Kayo may limang dahilan kung bakit ayaw ninyo sa death penalty. Totoo nga naman, di ba? Ngunit, ayon sa isang artikulo na inilathala ng isang President Patriot noong September two thousand fifteen, may sampung dahilan kung bakit kailangan natin ibalik ang death penalty sa Pilipinas now. Ito ay ang mga sumusunod. Dahil hindi natatakot sa bansa ang mga kriminal. Dahil dumadami ang mga kriminal na nagkukulang ang mga pasilidad para sa para i-contain sila. Dahil nababawasan ang resources ng bans-, ng bansa sa pag-aruga ng mga kriminal sa kulungan. Dahil nagiging headquarters lang ang mga kriminal ang kulungan. Dahil hindi naman lahat ng kriminal ay nagdudusa kahit nahatulan na. Dahil may mga kriminal na hindi hihinto sa kasamaan habang nabubuhay sila. Dahil lumilikha ng mga bagong kriminal ang mga kriminal. Dahil binabago ng tiyak na kamatayan ang perspektibo ng isang tao, nagsisisi, nagiging banal, tinatang-, tinatanggap ang nagawang pagkakamali, inihanda ang sarili para sa pagpanaw. Dahil kahit walang malasakit sa tao, ang mga kriminal, may malasakit siya sa sarili niyang buhay, pwede siyang mapigilan sa paggawa ng krimen kung alam niyang tiyak na kamatayan ang magiging parusa sa kanila. Dahil napigilan ang death penalty, ang, ang pagdami ng mga vigilante na inilalagay ang batas sa kamay nila. Ang mga ito ay naturang nangyari ang malaking bansa, hindi ba dapat lang na ibalik na ngayon na?
Okay, punta naman tayo sa opposition side.
Kaya nga, ang sampung dahilan mo ay naaayon lamang sa limang dahilan namin. Kaya kami ay naniniwalang hindi lang ang death penalty ang, ang natatanging solusyon, kundi dapat din siyempre ripasuhin ag- agad ang judiciary system natin upang magkaroon ng mabilis, pantay at malinis na paglilitis sa mga krimen. Siguraduhin tamang tao ang nakukulong at napapatawan ng angkop na parusa, hindi yung parang parte ang pagkulungan sa property rights niya. Siyempre, hanga naman kami sa ating pamahalaan dahil sa maraming ginagawa, ginagawang paraan upang dumami ang mga turista at foreign investment sa Pilipinas. Pero kung ibubuhos lang sana nila ang kanilang puwersa at paggastos ng pera sa pagbabawas ng krimen sa bansa, siguradong dadami ang lokal, lokal na negosyo, ang pagdayo ng mga turista at investment sa ating bansa.
Hindi nauuto lang sa isang bag ng pera. Subalit sa lahat ng ito, I personally believe that the change must start within. Kung maibabalik man ang death penalty na hindi natin sinasang-ayunan, siguraduhin natin hindi tayo ang nakakadanas nito o sana hindi kayo. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa dalawang pangkat ng- ngayon natapos na ang ating unang parte ng debatihan. At bibigyan ko kayo ng limang minuto upang paghandaan ang rebuttal speeches. Ngayon, tatawagin ko si Miss Maricris Calib-og upang mag-facilitate sa tagpong ito.
Kasalanan niya. Pero wala tayong karapatang kumitil ng buhay. Maaaring nagkasala siya pero ipauubaya na lang natin siya sa Diyos. At ang Diyos na lang magpasya kung ano ang nararapat sa kanya.
Maraming salamat. Pumunta naman tayo sa affirmative side.
Sa among grupo, sang-ayon jud mi sa pagbabalik sa death penalty kay kung ibalik ang death penalty, mahadlok naman ang mga kriminal nga mopatay kay mahadlok sila mamatay. Siyempre ba gamay-gamay na lang yung krimen. Ano ma'am nga pag magamay ang krimen, ma'am, mas peaceful peaceful na gamay, ma'am. Ang prisuhan, maggamay lang yung sulod sa prisuhan. Then mahadlok na ang mga kriminal nga mo kuan buhat og di maayo.
Ngayon, tatawagin muna natin si Miss Abria para sa pagtatapos.
Bago natin tapusin ang gawaing ito, bibigyan muna natin ang ating mga hurado para sa ilang mga komento. Magsisimula tayo kay Miss Mayan Bacon.
Let's clap our hands first to everyone.
Asa man mo comment sa estudyante o sa Sa nag-debate?
Estudyante. Ah, okay. So, sa nag-debate. Sa tema. Okay, sige. So, magandang umaga sa lahat. So, ito yung aking napapansin sa nag, ah, ginawa ninyong debate tungkol sa paksang pagbabalik ng death penalty sa Pilipinas. So, una, nung nagbigay ng ah, kanyang kanyang pahayag, ang affirmative side, siguro dapat na ah, ayusin natin yung pagtayo. No? O, pagtayo. So, gawin din natin seryoso ang debate dahil napakaganda ng paksang tinalakay, death penalty, ibabalik ba o hindi sa Pilipinas? Pangalawa, Dahil nga sa nagbabasa, kailangan siguro na magkaroon tayo ng kahit five bit lang na glance sa ating mga audience or mga manunood. Okay, para di po kayo klaro kung nagbabasa, di ka. Then, next, yung lakas ng boses. Oh. So, lakas ng boses. Oh. Mabibigat yung nilalaman ng mga linya. Dapat binigyan yun ng buhay. Oh. Then, huwag tumawa. Oh. So, kung nakalimutan mo yung linya o nawawala ka sa iyong binabasa, ipagpatuloy mo base sa iyong sariling opinion. And, yung panghuli ay talagang may kinabahan. Normal yon na mararamdaman ng isang tao kapag marami yung na nanood. Pero sa kabila ng mga kailangan nating uh, isaayos o hindi na muling mapansin ng mga, ng mga hurado sa susunod na debate, ako naman ay natutuwa sa inyong ipinakitang uh, lakas ng loob. Mm, lakas ng loob at nagbahagi rin kayo ng inyong sariling opinion tungkol sa paksa. So, congratulations and God bless sa lahat.
Magtungo naman tayo kay Miss Lyric Ann.
Okay, magandang umaga. Ah, magandang umaga sa lahat. Ah, ah, base sa aking obserbasyon sa affirmative side at sa opposition, dito muna tayo sa affirmative side. Ah, ang unang nakita ko sa kanila, ah, kulang, marami na ah, ang binigay ni Ma'am Bakod, yung well-modulated voice, dapat dapat kung sa debate, dapat ano, malakas. Ipakita nyo na tutol kayo or ipakita nyo sa iba na tama ang pagbabalik ng death penalty. Yung convincing power ba? Dapat may convincing power kayo, ah. Then, with feelings. So, muna siya. Dapat with feelings. Kung gusto mo na manalo kayo, ipakita nyo na ang sinabi nyo ay totoo. Ana. Then, ano pa? Sa yung yung pangalawang nasa affirmative side, yung pagtayo lang, pagtayo niya kanina, no, tumawa siya, parang ga-joke-joke. So, sabi ni Mami Ann, dapat walang joke-joke sa debate. Kasi debate yan eh. Ha? Dapat ipakita mo na yung yung stand mo sa tema, pakita mo sa opposition na tama talaga kayo. Then sa opposition naman, The same, dapat ah, walang, yes, natural lang pag may kaba, pero still you need to have that loud voice. Then, pakita nyo yung ah, convincing power. Yun. Tama ba yun? Oh. At saka, ano pa? So, parang nabigay na lahat ni Ma'am Mian. Wala na akong masabi pa. So, with feelings, yun lang sa akin. At saka yung convincing power. Okay? So, congratulations na nakayanan nyo. Para sa, pag ako siguro, hindi ko kaya yan. <laughs> Okay, and thank you.
Kaya magtungo naman tayo kay Missus Kabatan.
Okay, so first of all, di ba yung debate ay isang public speaking? Okay, maraming mga audience na nakatingin sa inyo. So, isa lang yung maiano ko sa inyo sa tawag nito sa public spe- ah, debate nyo is that yung pag-upo nyo. Okay, so in public speaking kasi maraming nakatingin sa inyo. Hindi yung hindi ito ordinary conversation na pwedeng nakaslacks, nakabukaka. Di ba? Public speaking, maraming nakatingin sa inyo. Dapat naka, nakaupo kayo na maayos. At saka, pag meron nag, nag, tawag nito, nagsasalita, dapat kayo ay naki, nakikinig at saka nagtawag ito, nagdidiskusyon kayo sa, pagkatapos niya nagdidiskusyon kayo sa inyong grupo para meron kayong lahat ay may masabi at may ma, may mga opinion na ibabato sa kabila. So yung pag-upo nyo lang, tsaka yung ano mo, yung sombrero, dapat wala yan. Ha? Pag nasa public, kasi iba yung public speaking at iba yung conversation na sa barkada, sa barkada lang kayo, di ba? So, pag ganito, pag debate, dapat nakaupo ng maayos, ha? Huwag yung nakabukaka, tsaka naka, tingnan niyo yung mga paa niyo parang nanginginig. Ha? Okay, so yun lang. At saka congratulations.
Magtungo naman tayo kay Ma'am Fe Tautuan.
Isang magandang ah, pagsasanay ang nakita ko sa inyo na ibinahagi ng inyong guro na si Bin, uh, Binibini Maka, ah, Calib-og, Maricris Calib-og, dahil sa nakita ko na kahit na may mga mahiyain dito sa klase, tulad ng mga nasa panig ng affirmative, no? Yung mga sang-ayon, bagamat nakita ko silang tumayo at nagpahayag ng kanilang mga sariling kuro-kuro o saloobin patungkol sa ating isyu. Ay ito hindi lamang pagsasanay na magpahanggang dito lang sa classroom, ay sinahasa rin ng inyong kakayahan kung paano kayo magsalita sa harap ng madla. Dahil hindi natin napipiho ang panahon na baka merong magiging mga mass media, mga mass comm, mga, mga newscaster sa susunod na mga taon na darating, no?
Kung kaya sa susunod ay, ay kung, kung maaari lamang ay mapagkikitaan natin ang mga tagapagsalita ng affirmative man o ng mga sumang-ayon at mga yung mga di sumasang-ayon ng, ng tinatawag na pagsasalita na may dating at may bigat. Kapag ka may dating at may bigat, kailangan emphatic kayo, kanang porsigido talaga kayo at naniniwala kayo sa pamamagitan ng pagbibigay diin ng kung ayaw nyo o kung hindi. No? Dahil parang binabasa lang at kahit na nagbabasa ay hindi pa rin natin na, na ano na, na, na napipiho na talaga bang sangayon kayo o hindi dahil sa mismong pagbabasa walang emphasis, no? Kailangan doon. Ah, maganda rin naman at talagang totoo yung sinasabi nila na kung hangga't maaari, kasabay ng tinatawag na public speaking, maaari kang mag-glance once in a while pero hindi mo babasahin ang buo, ang buong sinusulat mo na paghahanda. No? Pero ako'y nasisiyahan dahil nakikita at naririnig ko na may pinaghandaan, may kahandaan sila sa paksa, kaya nga lang binabasa. Ah, siguro nga naman eh, maikli ang panahon na naibigay, kaya ganun ang nangyari. Ah, ikalawa, no, da- ah, kung maaari din naman ay, ah, do narinig ko na merong mga ilang datos na naihayag na, na, na isali doon na mga ilang bahagdan nga ba ng kriminalidad ang nangyari sa panahon o sa rehimen ni Arroyo. Bagamat ganon, maaari rin kayong mag-cite ng ilang lugar na sa pagkakaalam nyo talagang nangyayari. Halimbawa, uh, maaaring iugnay kasi para kapani-paniwala yung dating, maaari kayong maglakip ng ilang mga pangyayari ng krimen mismo dito sa ating lugar. Para, man, muna akong gingon, may dating, may bigat. Makahulugan yung sinasabi nyo. Hindi lamang binabasa sa magasin, kundi mismo naranasan at nasaksihan nyo. Mga pangyayaring ganun. Dahil the issue is but relevant. Relevant to us. Bakit? Hindi nalalayo ang kriminalidad, hindi nalalayo ang issue sa ating naranasan araw-araw. No? Okay, um, ang kahusayan nga lamang yung sinabi ko, hindi, hindi one hundred percent, pero patungo na ga- sa mga ganon, no? Dahil meron din namang mga naghahanda talaga. Kaya nga lang, ah, natatalo din siguro sa tinatawag na stage fright. Hindi mawawala yan, lalo pa sa mga baguhan. So, yun lang. Kung maaari, ang pinagtatalunang isyu ay iugnay natin sa sariling karanasan. Yun. Maraming salamat.
Maraming salamat, Ma'am Jurado, sa inyo, Ma'am Jimeno. Ngayon, tatawagin ko si Miss Calib-og para sa pagtatapos.
Okay, finally we're done. So I would like to say thank you, my deepest gratitude to our judges, no? Na kahit, sorry, pasensya, gamay ra kay tag token. Thank you so much for Okay, thank you so much. Pasensya na kayo.
Thank you for Thank you for the constructive comments, no? I hope na matatandaan nyo both affirmative. Okay, thank you so much. So, we are going to end this debate with a big round of applause.